So eto na guys, after one week na pinakawalan ko tong mga sisiw, bumabalik pa rin sila pag umaga dito para, you know, humingi ng pagkain. So ayun na sila oh. Oh, dito, dito. Ganyan kasi yung mga manok guys, kapag ka, ano, kilala na nila yung magpapakain sa kanila. Ah, yan na. Inatake na nila yung pakain ko. Oh, to, to, to. Ito yung ano dito, spoiled silang masyado. Hindi sila natatakot sa tao. So, yan. So, yan. Pagkatapos nilang maubos yan guys, gagala na ulit sila. Oh, di ba? Bilis din silang lumaki. Makakakain kasi sila ng ano, damo. So, yan na. Mga ilang ano pa to, pwede na sigurong katayin. Ano, lalaki na nila. So, yun yung ibong mandaragit guys. So, yan yung delikado sa mga manok. Ayun. Rumuronda na siya. Pagka ganitong umaga, rumuronda talaga yan. Ayun na. Pero yung ganitong mga kalaking sisiw, siguro ano, mahihirapan na siya niyan. Malalaki na sila. Kaya na nilang tumakbo ng mabilis. Ayan. Kaya yung ganitong mga kalalaki na sila, pinakawalan. So, naghahanap na sila ng makain sila ng damo-damo pagka umaga. Pag nakita nila akong paglabas ko pa lang, sumasalubong na sila eh. Halina, halina kayo, pila! Ganun talaga guys, pagka kilala nila yung nagpapakain sa kanila yan, oh. Yung nagpakain sa kanila ng ano, halos isang buwan, oh, di ba? Maamo sila eh.